Magandang araw po. Ngayon sama-sama nating tuklasin ang pagmamahal ng Diyos. Unang Juan, Kabanata apat, bersikulo pito at walo. Mga minamahal, magmahalan tayo sapagkat ang pagmamahal ay mula sa Diyos. Ang bawat nagmamahal ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi nagmamahal ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang tunay na pagmamahal ay nangangahulugan na ang Diyos ay nasa iyong puso. Ang mga nagmamahal sa Diyos ay namumuhay ayon sa kanyang salita. Alam ng pag-ibig ang lahat. Ito ay naipakikita sa mabuting pakikitungo sa iba, sa magandang relasyon, at higit sa lahat sa pag-una sa pagmamahal ng Diyos. Ang tunay na pagmamahal ay nagmumula sa Diyos, at dapat itong pagtiwalaan ng mga tao upang maipakita nila ang kanyang pagmamahal sa mundong puno ng pagsubok. Ang pagmamahal ay pag-aalaga sa kapwa. Kapag ang mga mananampalataya ay taimtim na nananalangin sa Diyos, pinupuno niya sila ng kanyang pagmamahal. Ang pagmamahal na ito ay nagniningning sa pamamagitan nila sa kanilang pakikitungo sa iba. Minsan, ang mga taong tumatanggap ng pagmamahal ng Diyos ay hindi karapat-dapat, ngunit ang pagmamahal ng Diyos ay pagmamahal na nagsasakripisyo. Ang pinakadakilang halimbawa ay ang sakripisyo ni Jesus para sa lahat. Ang isang paraan upang mahalin ang Diyos ay ang mahalin ang iyong kapwa. Kaya kapag ikaw ay nahihirapan o nanghihina, tandaan na ang pagmamahal ng Diyos ay laging nariyan para sa iyo. Tandaan na mahal ka niya at hayaan siyang gumabay sa iyo na mahalin ang iba. Maging bahagi ng kwento ng pag-ibig na isinulat ng Diyos habang ikaw ay lumalakad kasama niya. Sapagkat sa huli, ang pagmamahal ng Diyos ang pinakamakapangyarihan at pinakamagandang bagay na maaari nating maranasan at maibahagi. Kung hindi mo pa naiaalay ang iyong buhay kay Jesus, ito na ang pagkakataon. Hilingin mo kay Jesus ngayon na maging Panginoon at tagapagligtas mo, at simulan ang iyong paglalakbay kasama niya sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita, ang Biblia, sa pananalangin sa pangalan ni Jesus, at sa pagsali sa isang grupo o simbahan ng mga nananampalataya sa Biblia. Mabuting kasama ang siyang pag-ibig mismo. Ang pangalan niya ay Hesukristo. Salamat sa panonood at pakikiisa sa akin sa paglalakbay na ito. Patuloy na magmahal, magtiwala at magningning sa liwanag ng Diyos. Paalam, ingat po kayo at pagpalain kayo ng Diyos. Paki-like at share po ang video na ito at mag-subscribe sa channel na ito.